Sino po yung minakailangan?
Ako po!
De La Hoya.
Pera ko ya. No, okay, okay, okay. Saan mo na laban?
Wala sa bayag, ah. Wala sa bayag. Fight!
<laughs>
Ano yung tapos ay ng boxing?
Ako mo ba? Ako mo ba? Ako mo na.
Time out.
Kalaban lang po rin ito ah. YouTube lang po rin. Kami lang po kayo YouTube.
Time out.
Ako lang. Hmm.
Time out. Time out.
Tata. Ah, tara, tara. Kaya ba? Kaya ba?
Are you okay?
Oh! Okay!
Ikaw, kaya ba?
Are you okay? Are you okay?
Okay!
Ay.
Fight!
Ang tunay na sapukan mo yan.
Yun po.
Ah, namatay na po.
Namatay na po siya.
Namatay na po siya.
Namatay.
Namatay na.
One.
Bilangin mo, bilangin mo.
Two.
Ah, buhay ba, buhay ba?
You okay? You okay?
Ah.
Okay.
Okay, awa na.
Fight!
Okay, bye.
Ay! Ay, lagi malo! Hindi!
<laughs>
Oh! Oh! Oh!
Oo, kalaban nila. No.
Yan po.
Patay na po. Patay na po. Namatay na. Namatay na po tunay na boxingan.
Namatay na po.
Patay na po yan. <laughs> Oh, ako na, ako na, ako na.
Time out, time out, time out, time out, time out.
Ah, time out. Ah. Time out muna, time out.
Time out. Bitaw, bitaw, time out, time out.
Ah, ito, patay na po si G J.
Time out. Patay na po.
Tingnan, si G J, patay na po.
Patay na po siya.
Ah, ano, patay na.
Patay na. You okay? You ready?
Yeah!
Are you ready?
Fire!
Get it on!
<laughs> Yun, nagwala na po si Pacquiao.
Tayo! Tayo!
Yan po ang tunay na sapukan. Wala. Ah, wala, wala. Ah.
Tayo!
Wala na po yan.
Kaya, kaya, one,
Patay. Patay na po. <laughs> Meron naman natin eh.
four, five, five, Ano?
Okay. Yeah. <laughs>
Ayan po. Ayan po siya.
Umiyak na.
Umiyak po. Umiyak po ang ating, ang ating king of the world.
Umiyak na po.
Umiyak po. Umiyak po siya. Ayan po.
Naalala po to.
Winner! Nakikita mo, it's a winner eh.
Eh, sino po yan? Nagwawala eh. Mukhang buruan po yan. Tignan nyo.
Yan, the winner. Winner. Manny Pacquiao. Trophy. Trophy.
Ito na daw eh.
Picture. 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 Trophy. Yan. Ayan po.
Patay na po to.
Ayan. Tingnan muna natin kung sino nanalo.
Meron tayo ba?